So, what's up mga idol? Meron naman po tayo maibabahagi ngayong araw. Ito yung mga naggagandang island ng Municipal of Claver, Surigao del Norte. Ayan, saan nga ba matatagpuan ito mga idol? Kung alam niyo po yung barangay Taganito, dito sa mining area, dito po mismo sa Boulevard, tapat po nun, yun po yung i-explore natin. Ang tawag po dun mga idol is Malingin Island. So ano pa pang inaantay natin mga idol? Tara at i-explore natin. At eto na tayo mga idol, tingnan niyo naman mga idol, napakaganda naman ng Malingin Island. Ayan, kung papansin niyo mga idol, talagang white sand na white sand at sa bandang likuran naman ito mga idol, ang dami pong nakapark na mga barko. No? Kasi itong Municipal of Claver talaga mga idol, ang dami-dami talagang mga tourist spot na pwede pang ma-discover. Tignan niyo naman kasi mga idol, no? So, ano pa bang inaantay natin dito mga idol? It's time to relax and enjoy. Hanggang dito na lang po nagtatapos uli ang aking vlog mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless!